Hello everyone, I'm Dr. Erick Mendoza. Welcome to the very first episode of Debunking Myths About Diabetes. And for our first episode, alamin natin ano nga ba ang diabetes, paano ito nakukuha, at paano ito maiiwasan o makokontrol. Ayon sa report mula sa International Diabetes Federation noong 2021, humigit kumulang 4.3 million sa edad 20 pataas ang may diabetes dito sa Pilipinas. Tinatayang dadami pa ito sa 7.5 million pagsapit ng taong 2045 kapag hindi ito naagapan. Hindi dapat ipagwalang bahala ang diabetes sa Pilipinas, pero hindi rin ito dapat kinakatakutan. Marahil nagkaroon na kayo ng mga kaibigan, kamag-anak, kapitbahay o kakilala na mayroong diabetes. Marami tayong nababasa sa social media tungkol sa sakit na ito. Importante nating malaman muna kung alin ba dito ang totoo at alin ang mga haka-haka para lubos nating maintindihan ang diabetes at kung paano ito maaagapan. Magsimula tayo kung ano nga ba ang diabetes. Ayon sa American Diabetes Association, ang diabetes ay isang sakit na nagdudulot ng mataas na asukal sa dugo o tinatawag na hyperglycemia dahil hindi makapag-produce ng insulin ang katawan para sa mga pasyente na may type 1 diabetes o kaya naman hindi gumagana ng tama ang insulin o may insulin resistance para sa mga pasyente na may type 2 diabetes. Ang insulin ay pinuproduce ng ating katawan at nakatalagang maglapit ng asukal sa dugo papunta sa mga organs na kinakailangan nito. Kung hindi maipasok ang blood sugar sa mga cells, magkakaroon ng tinatawag na hyperglycemia. Marami pa rin ang nagtatanong, kapag overweight ka ba, paniguradong magkakaroon ka ng type 2 diabetes? Kapag overweight ka, risk factor ito sa pagkakaroon ng diabetes. Pero hindi lang ito ang tanging tinitingnan para malaman kung mas tataas ang posibilidad ng pagkakaroon ng diabetes. Nandiyan din ang level of physical activity. Kapag may family history ka ng diabetes, ang iyong edad, lahi at iba pa ay mahalaga din. Kadalasan, timbang lang ang iniisip ng karamihan na risk factor sa pagkakaroon ng type 2 diabetes. Pero ang katotohanan ay maraming may type 2 diabetes na normal ang timbang o kaya naman slightly overweight lang. Marami sa atin ang mahilig sa soft drinks at milk tea. Minsan, gusto natin ipaglaban o ipilit na walang kinalaman ang pag-inom ng mga matatamis na inumin sa pagkakaroon ng type 2 diabetes.
Pero sa kasamaang palad, magkaugnay talaga ang pag-inom ng matatamis na inumin tulad na lamang ng soft drinks at milk tea sa dagdag na risk ng pagkakaroon ng type 2 diabetes. Payo nga ng American Diabetes Association na iwasan hanggat kaya ang pag-inom ng mga matatamis na inumin at damihan naman ang pag-inom ng tubig. O ito, baka may naguguluhan pa rin ha? Totoo bang nakakahawa ang diabetes? Simple lang ang sagot dyan. Hindi nakakahawa ang pagkakaroon ng diabetes. Hindi ito tulad ng ubo o flu. Siguro, marami pa rin sa inyo ang gustong malaman kung forever na bang bawal ang kumain ng matatamis kapag meron kang diabetes. Makakakain naman ng matatamis ang may mga diabetes, basta't kasali ito sa isang tinatawag na healthy meal plan. Ang susi dito ay portion control at madalang lamang na pagkain ng matatamis. Halimbawa, tuwing may espesyal na okasyon lamang. Mas maigi pa rin ang tumuon sa masustansyang pagkain. Inirerekomenda na makagawa ng healthy meal plan kasama ang iyong nutritionist o diabetes educator dahil ang bawat isa ay may individual na pangangailangan. Kapag ikaw ay mayroong type 2 diabetes at kinalaunan na sabihan ng iyong doktor na kailangan ng magsimula ng itinuturok na gamot kagaya ng insulin, ibig bang sabihin nito hindi mo naalagaan ng mabuti ang iyong kondisyon? Ang paggamit ng insulin ay nakakabuti rin naman para sa mga pasyente na may diabetes. Hindi ito nakakasama kagaya ng paniniwala ng nakararami. Ang pagkakaroon ng type 2 diabetes ay isang kondisyon na kinalaunan ay nangangailangan ng mas masinsinang paggagamot dahil ito ay isang sakit na progresibo. Sa paglipas ng panahon, paunti ng paunti ang insulin na napoproduce ng katawan ng isang pasyente na mayroong diabetes. Minsan, hindi na sapat ang mga gamot na iniinom lamang, kaya mainam na sundin ang payo ng iyong doktor kung kailangan ng mag-insulin. O paano po? Dito muna nagtatapos ang ating episode tungkol sa diabetes. Sana ay marami kayong natutunan para hindi tayo basta-basta magpapadala lamang sa haka-haka. Sa tamang kaalaman, maiintindihan natin ang diabetes at ito ay hindi sentensya na ito ay maaagapan at nalalabanan para hindi maging hadlang para mamuhay ng normal at masaya.